Sinimulan namin ang bubong ng aming bahay kubo! Woo!
Nilagyan na natin ng frame ang bubong ng bahay kubo. Nakakatakot sa taas, nanlambot ang tuhod ko habang gumagawa. Pero kayang-kaya. Daming pagpapako na naman ang ginawa namin. Ang ating farm dog na si Hunter, ayun, enjoy na naman. Mukhang siya ang ating inspector ah. Vibes na sila ni Jay. Tara.
Okay, magpa-project ulit tayo sa farm. Kasama natin si Hunter. Hunter. Si Alan. Mimili tayo ng ano? Kahoy. Para doon sa ating bubong. Uh, two por two na G's at two por four na fourteen.
Ilang piraso po ba?
Kailangan ko ng labing isa.
Ay, wala.
Dahil may blueprint si Por at minuta, madali nang mamili. Kaso walang available ng mga nasa estimate natin. Kaya ang ginawa ko, reassess at recompute on the spot para mabuo natin ang frame ng bubong. Na mabuo ang plano at okay na mga kahoy, self-service karga muna tayo. Natuto tayo nung nakaraan. Sa tricycle natin muna ikarga are.
Ah, ang magara, nung kami, di ba nagminuta ako, nag mga kahoy kagabi, para alam ko na ako nang bibilhin. Kaso nga, limited yung kahoy dito. Kaya ang ginawa ko, nag-recompute kami dito, nagbago kami ng plano, kaya ito, yung dala-dala namin. Kung ano man, bahala na. Magagamit naman natin sa mga project lahat yung kahoy na yan. Oh, wala nang galawan yan ha. Wala na yan. Ah, tara na ulit. Project na tayo. Welcome back. Ituloy natin ang kubo.
Nagbaba kami ng mga gamit. Ay, si Hunter pala muna.
Boss Hunter, kami ba yung tutulungan magbaba? Ah.
Pagdating namin, natanaw namin na mukhang tabingi ang taas ng aming ginagawang kubo. Kaya chinek namin ang level.
Mukhang tabingi siya pag malayo. Tingnan namin ito. I-check natin yung level ng taas. Kung, kung napakalaki ng diferensya, mas magandang gawa ng paraan. Ayun, level naman. Tingin ko rin lang talagang, ayun oh. Oh, level ah. Tingin ko itong kinakatayuan talaga natin. Nakakapeke.
Pag si Porong dumali, level yan. Ito yan, gawa nito. Nakakapeke ito. Ito. Okay. So, ang target natin ngayong araw, uh, ilalagay natin yung mga poste dito sa natatlong suporta pa para mas mabawasan pa yung alog natin. Kasi pag marami na tayo na idikit-dikit dito, malaking bagay pag uh, naidikit natin yung mga kailangan idikit dyan. And then, yung frame ng ating bubong, ilalagay na natin yan. Okay? Game! So nilalagay ni John Paul ng scaffolding natin doon para pag nilagay natin ng pakross doon ay may buwelo tayo, may pag uh, tutungtungan tayo. And then lalagyan din tong kabila. Tapos kami naman ni Alan, lalagay na natin to doon.
Nilagay na rin namin ang mga poste sa gitna, sa ilalim ng sahig. Bawas alog, pampatibay din, suporta ba.
Yan yung kayo Shopee ko.
Ah, kay W T.
Yan, yan yung Shopee. Shopee. Okay.
Hindi ko na binalot ang haba.
Ala, ay balik yan doon sa seller.
Bumalik pa dahil may nakalimutan na kahoy.
Okay, magtanghalian muna tayo. Ganun ulit ang ating lagay. Kain construction. Meron tayong adobo, Bicol Express, saka ginataang tilapia.
Panalo na rin talaga.
Wala naman yun, dumami yan.
Masarap na rin ang kain. Pag natapos na ang kubo natin, hindi na tayo ganito sa pagkain. Mas komportable na tayo.
Walang sablay pagkatapos kumain. Siesta. Good boy, good boy. Good boy. Lie down, lie down. Lie down.
Woo!
<laughs>
Woo!
Lie down.
Katatapos lang namin sa gera. Pahinga muna.
<laughs> Tulugan na. Ito ang isa, masarap ang pwesto. Oh, may electric fan oh. Dahil sa EcoFlow, electric fan siya. Ako dito sa aking pwesto rin. Tulugan na! Okay, tapos na ang siesta. Malalakas na ulit rin mga batang aray. Ano? Oh. Ay oh, ang lakas dumitik oh. Oh. Si J-Man at si Alan na magtutuloy niya. Kami ni John Paul, lilipad na. At bububungan itong badass na kubong ito. <laughs>
Kami ni John Paul, aakyat na sa taas para ikabit ang frame ng bubong. Kaso, ay grabe kahirap ng walang hagdan. Medyo mataas din.
Mukhang mababa pag nasa baba pero nakakaba lalo na kapag kailangan lumipat ng pwesto.
Woo! Drone shot! Ako na nag-aalwa gilaan din eh.
Unang kahoy sa gitna.
Parang yung katulad ng paggawa namin ng bahay ng kambing. Talaga na, kala mo mababa pag nasa baba ka, pero na, pag nasa taas ka at hindi ka sanay, nako, napakasakit. Kuya Eddie. So ang gagawin naman natin ngayon, yung pangtaas natin, ilalagay na natin. We go. Doon. So lalagay natin ito na pag ganito dito, suporta siya sa bubong. <clears throat> four by two sana, kaso pag nabili ka, undersize lagi, halos four by one oh. Ano ba yan? Ilagay na natin yan. So dito, nilalagyan din ng two by four sa ilalim. Para pag nilagyan din ng poste sa gitna, bam, masusuportahan niya yung kabuuan ng ilalim ng sahig natin.
At isa pa ang two by four sa kabila. Binuo muna namin dito sa baba yung kahoy namin na pinaka magiging triangle sa taas. Si Hunter nga pala ang aming supervisor. Nakagulo-gulo din na ba? Iniangat na namin ang binuo namin na pangtaas. Ganito rin ang itsura ng bubong na kambingan namin. Nakalagpas siya ng mga bagyo kaya we think it works, kaya yun na rin lang ang ginawa namin.
Ito na yung ating bubong. Haha! Level yan, foreman. Iba na kami ngayon, nagle-level na kami. Hindi na kami yung lumang tao. So naidikit na natin to. Hindi pa lang yung gitna. Hindi pa rin yan stable. Pero pag nailagay natin yung mga suportang pag ganyan, uh, magiging mas stable siya.
Abute mga assistant.
The foreman.
Pinagpapako na namin. Bale ang nasa taas na gitna namin ay thirty inches lamang. Inuulit ko, mukhang mababa pero napakataas tignan pag nasa taas ka at nakakatakot din.
Ano, naghuhugis bahay na ito.
Nakakapagod gumawa ng bahay kubo. Pero may chicken pastil by Garoponic Off Duty pa rin tayo sa Orange at Black Up. Check out na. Nung nalagay ang mga poste sa ilalim, ito nyo, halos wala na talaga siyang uga. Siyempre yung taas. Pero mas mababawasan pa yan. Mas naglagay tayo ng mga kung ano-ano pa dito. Yung ating mga upuan, yung lababo natin. Pero sa ngayon, napakatibay na niya. Nakakatakot lang sa taas. Merienda tayo! Anong mga tinapay natin dito?
Sari-sari yan.
Yung paboritong kulay dilaw. Oh. At paano mo malalaman na addict sa kape? Pawisan, nasa farm, nagalwage, may kape.
Mailak naman itong tubig na malamig.
Tama na ang juice. Hmm?
Wala.
Katataas lang merienda. Yanter, andito na naman. Magana tayo. Ang paborito niyang laro. <laughs> Nauna ako! Nauna.
Lagi namang nauna si Hunter eh, kaya naman na unang run at pangalawang run.
Tama na! Tayo na. Para mas kinakabahan na ako dun eh. Gawa natin yung mga ginamit natin andamyo na two by three. Kasi ilalagay na natin lahat yan na pag ganun. Okay? Okay. Uh, ilalagay na natin lahat ng two by three natin. Kaso naputol yung isa. Buti na lang nakita natin na naputol. Hindi natin siya nailagay dito o natungtungan <laughs> gamit na scaffolding. Uh, minamarkahan lang namin kung saan namin ilalagay yung mga two by three. Yun naman gilid ang ating susukatan para match tayo ng paglalagay. Okay.
Kailangan ng bilisan nito at hapon na. Si Inspector ay nainip na rin. Behave na si Hunter at pagod na pagod na. Kota na. Kaya vibe sila ni Jay ngayon.
Okay. Last na two by three na yan. Yun yung hindi natin nalagyan kasi nga naputol yung isa nating two by three doon. Dito sa taas, oh. Kita yung buong farm. Para nag-drone shot ng mano-mano. Okay, so yun na lang muna sa project natin dito sa ating kubo. At least matatapos na natin yung frame. Ito sa sunod na session. Ito ay mga dos por dos, pat-pat na lang. At malalagyan na natin yan ng uh, sasa.
Pawid.
Pawid. <laughs> At malalagyan na natin yan ng pawid. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!